Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi? <laughs> Yeah. We found a way. We found a way to do it.
Mainit ang naging tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga bumabatikos sa kanyang pangakong dalawampung piso kada kilong bigas. Sa harap ng mga tanong kung ito raw ba ay papogi lamang o pangako na imposibleng maisakatuparan, mariin ang naging sagot ng Pangulo. "Watch me sustain it," aniya. Hindi nagpatumpik-tumpik si P B B M sa kanyang mensahe. Direkta at walang paligoy-ligoy, binalikan niya ang mga nagsasabing hindi raw praktikal o posible ang ganitong presyo ng bigas sa gitna ng tumataas na gastusin sa produksyon at ng patuloy na problema sa agrikultura. Pero ayon sa Pangulo, hindi ito pangako lang. Ito ay planong sinusuportahan ng konkretong aksyon. Mas pinalakas na suporta sa mga lokal na magsasaka, subsidya para sa abono, binhi at makinarya, at mas mahigpit na pagbabantay sa importasyon at smuggling ng bigas.
Uh, know your source. Uh, that's, uh, that's always a uh, imperfect information makes you make imperfect decisions. The more perfect your information, the more perfect your decision will be. That is one source of information, and you have to uh, <laughs> understand where it's actually coming from.
Pahayag ni P B B M, hindi biro ang layunin ng administrasyon. Gusto nitong tiyakin na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga nasa laylayan, ay may access sa murang pagkain simula sa pinakapangunahing bilihin, bigas. Dagdag pa niya, kung kaya ng ibang bansa na suportahan ang kanilang sektor ng agrikultura hanggang sa bumaba ang presyo ng bigas, walang dahilan para hindi rin ito makamit sa Pilipinas, basta't may political will at malinaw na direksyon. Marami pa ring alinlangan. Ilan sa mga kritiko ang nagsasabing imposible ang target price kung hindi ibaba ang production cost, ayusin ang supply chain, at sugpuin ang katiwalian sa loob mismo ng mga ahensyang sangkot. Ngunit tila hinahamon mismo ni P B B M ang lahat ng iyon, hindi sa salita lang, kundi sa pamamagitan ng aniyay tuloy-tuloy na reforma. "Hindi ito papogi. Gusto niyong makita? Panoorin niyo ako," mariing pahayag ng Pangulo habang buo ang kumpiyansa sa harap ng publiko. Kung magtatagumpay man ang layuning ito, hindi pa masasabi ngayon. Pero malinaw na hindi uurong si Marcos Junior sa pangakong ibaba ang presyo ng bigas sa kabila ng lahat ng puna, duda at presyor. Ang tanong ngayon, hanggang saan ang kaya at gaano katagal ang paninindigan? Ang sambayanan ang magbabantay.